Ang pang-araro nila utoy ay ano, baka. Ayos din na yan. Oh. Ayan ang sisipag po. Oh. Ayan, puro kamote po. Oh. Ah, ah. Ang lawak eh. Puro kamutihan. Ayan. <laughs> Baka ang pang-araro ano po? Kamote baka oh.
Trampling. Shout, shout out kay Sir na
<laughs> What's up mga kaisan? Mga kaisan, magandang umaga po. Ah, mga kaisan, kami po ay ano, nagbigay po sa followers ng uh, mangustin po at saka ano, yung pananim ng mangustin. At saka po yan, shoutout po kay Tito Boy at saka kay Tita sa asawa niya at saka sa pamilya po. Ay mga kaisan, natin na din lang kami. Yan, kami po ay uh, aakyat ng ano, ng uh, Mount Banahaw po. Pero nandito na po kami sa ano, kalahatian po. Nasa kalahatian na po kami. Yan, kasama po si ano, si Utoy, Itoy.
Hello po.
<laughs> Ang lamig ano, Utoy. Ayun, ano, para po kami uh, nasa Baguio City po. Ayan, kung gusto po niyo ma-experience kung gaano kalamig din sa Quezon. Kami po ay yan, nakikita ba ninyo? Yan Utoy, Mount Banahaw. Yan po ang uh, Mount Banahaw. Pero ito yung kinakatayuan po namin. Mount Banahaw na po ito. Pero pupunta pa po kami doon sa kaduluduluhan po. Bibiyahe po tayo. Yan. Tok-tok na po. Yan. Kung naligaw pa po kami. Yan mga kaisan oh. <clears throat> Kung gaano po, yan, puro pichay naman po din eh oh. At saka po labanos. Yan, puro labanos po. Kabang labanos. Tapos ay ano po pala, ito mga kaisan, two thousand one hundred feet kami. Ah, uh, simula ano sa sea level po, yung yung pinakang height height po namin ngayon. two thousand one hundred feet po kami. Pero aakyat pa po kami doon sa taas po. Papakita po namin sa inyo. Yan. Labanos, tapos ay puro taniman din po ito ng ano, ng uh, repolyo. Awak. Kaya lang ay parang nauhod na no, ito una inaman ng yelo. Uhod kaya o oh, nag parang nagyayelo eh ano. Parang na inaman po ng lamig. Sobrang lamig po dito sa taas eh. O tayo. Baka po nasa ano na kami. two thousand two hundred feet na kaya ako.
Oo,
Ah, kaya man po kami ahon-ahon. Hindi po namin mapirsa ang makina. Gawa lang baka po tumirik.
overheat.
Baka mag-overheat.
Ayun, oh, puro pataniman din po, oh. Napansin ko din yung mga kaisan sa bundok, hindi tumitigil ang ulan dito kahit summer. Puro lumot na po yung dinadaanan namin, no. Tapos ang tumutubo na talaga sa utoy, ano, ano? Yung, ang tawag ko to eh, talampunay. Ah, grabe utoy, oh. Puro ahon-ahon po. <laughs> Walang utoy. Ah, grabe, oh. Ah, gapang. Ay, pag utoy, ano, mananakit ang binti dito, bisikleta, utoy. Kaya kaya?
Hindi kaya.
Hindi kakayanin, ang bike ano, kaya, ay, ang hirap. <coughs> Isang oras na po kami nag-aahon. Utoy, hawakan mo to. Ah, gara, utoy. Ay, no, para puro pataniman pa rin, no? Grabe. First time po, hanggang doon lang po kami sa bungad. First time po namin aakyat din eh. Ari, maganda rin, utoy, oh, puro, puro ang tawag yan. Ay, ano, anong halaman ito yan eh? Ah, yan, oh. Yang sunflower nga ba yan? Sunflower ano, utoy? Oo. Yan, utoy, oh. Ibig sabihin malayo pa pala, ari. Puro sunflower, oh. Gara, utoy, oh.
Ah, putol na. Dito na.
Ah, hanggang dito lang, utoy.
Wala na.
Ah, hanggang dito lang. Mount Banahaw, San Cristobal Protected Landscape. Paggamit ng mga nakakalasong chemical tulad ng pesticide. Kailangan pala may kailangan utoy. Kakalsuhan ko. Diyan ka lang utoy ha.
Yan.
Utoy, kalsuhan mo ha. Preno ko utoy. Kalso baka umatras.
Okay, okay.
<laughs> Kalso na utoy. Baka kalsuhan po. Baka taas po natin eh. <laughs> Ah, grabe taas. Hindi naman, hindi na altas yan ano.
Hindi na okay.
Ang lamig ah.
Ano kaya ito itong halamang ito nakikita ko? Tamo dito. Oh. Ito ba? Yun oh, parang ano kaya ito? Kakaiba eh oh. Ano kaya halaman yun ito?
Oo.
Ayan.
Parang ano ito eh.
Ha? Yan ito yung tumutubong may ganun. Yung bang umuuslit, anong tawag eh? Asparagus nga ba yun?
Oo lang oh.
Parang yan yun eh. Oh. Oh, grabe oh. Hindi kaya ang drone sa utoy din eh. Ang taas po.
Papalagi.
Ito eh. <laughs> Ayo, Mount Banahaw, San Cristobal. Ayan oh. Ah, ibig sabihin utoy. Na ito, bawal daw gumamit oh. Ito. Nabuhal na. Ayun, nabuhal na po oh. Mount Banahaw, San Cristobal Protected Landscape. Gawang pinagbabawal sa loob ng pinangangalagaang puok. Paggamit ng mga nakalalasong kemikal tulad ng pesticide yo sa mga lupang saka sa loob ng ah, bawal pala. Ito utoy, puro repolyo naman no. Hanggang dito lang pala siya utoy. Ito labanos naman to oh. Lumawak na. Ito po yung Banahaw na oh. Ibig sabihin pundo na utoy ito. Pundo na yung
Alam ko twenty-four minutes na tayo nag-trip.
ilan? Kalahating oras simula baba.
Hindi. Pag, may, pag nung nasa baba pa, mga isang oras tsaka kalahati.
Ah, ah. Ito naman po puro. Ah, repolyo ito ito oh. Lawak na repolyuhan oh. Yan, repolyo naman po. Repolyo.
Oo.
Dito daw eh, ano eh, uso yung uupa ka ba ito ng ano?
Lupa.
Ng lupa. Tapos magtatanim ka. Uupa ka. Hmm. Ah, mga kaisan, galing kami doon sa kaduluduluhang yun. Ah, pagkalawak. Ano ito? Ara naman mga kaisan, labanos. Ayun po, sumukal na lang po. Ayun, oh, labanos. Pagkadami labanos eh. Oh.
Ang lawak. Baka may mga dalawang libong square meter are. Nagkakaigi din pala din sa amin. Carrots ba rin? Parang carrots ano mga kaisan? Mm. Carrots po. Lawak.
Hmm, taniman dyan.
Ari pala carrots ano po. Ang dami naman yung mama sa gulay ano po.
Hindi ala, pag nakamura na may ano din, ubos din ang kapital ng mga nagtatanim. Kaya ngayon, ah, repolyo, mura ngayon.
Ah, ari pala hanggahan ano po.
Malayo, malayo pa lakadin.
Ari tayabas na po, ari kabila.
Hmm. Ayan ang hibanga, tatawid din.
Mm, halos Barangay Hibanga ano po. Halos pag-itan pala ano po.
Yung, yung ilog, ng hibanga.
Ay lalakarin po dalawang oras pa. Aba.
Mga dalawang oras pa ako bago makasadsad doon sa isang taniman.
Ang pakalawak din pala ano.
Kung anong anong baka ay kakaunin din eh, tapos araw doon.
Oo. Ah, malak malak maganda rin po ang kitaan ng kamote po.
Kanya ni ano pa, thirty-five pa, kung isang sako eh, naabot pa na one five. Yung lahukan.
Halos napansin ko po eh.
Kamote ang kamote ang hilig mo mura.
Puro ang tanim po dito ay kamote eh.
Oo, kamote.
Hmm.
Kamote pag nagamasan mo ayos na eh, hindi na bumumbahin.
Hindi siya abyarin ano po.
Oo, pag nagamasan eh. Hindi ka tulad ng mga labalas, bumbang-bumba.
Siya nga po. Ah, sige po.
Okay.
Oh, salamat po. Aba, pagkalayo po ng lalakarin ni Kuya. Dalawang oras po ito eh. Papunta yun yung ano niya. Tayabas na rin ito kabila daw ay. Are pala yung mamalang nilalakad namin dati. Pagkatagal na.
Doon papunta kuya.
Oo, ako nakapunta dito. Sobrang tagal lalakad naman. Yan, tayabas na pala rin kabilang ari. Halos ano din pala, ano. Dugsong-dugsong. Grabe, ano. Tara, utoy, bababa na tayo. Tara, utoy. Ah, grabe, ano. Ako po ay tayabasin. Taga Quezon, pero hindi ko po po naiikot lahat. Yan. <coughs> Kagaya po na rin, mga pataniman po ng ano, carrots naman. Mas malamig pa nga daw po ang ano, ang klima dito ngayon kaysa sa Baguio. Yun ang sabi ni Kuya, no. At galing daw po sila sa Baguio nung minsan, mas malamig pa po din eh. Kaya ang dami ding bumibili dito mga foreigner, ano, yung mga ano, mga mapepera po. Nabili po sila ng lupa. Libre aircon na po din eh, ang lamig. Oto yung ating kalsa, Otoy. Tanggal na. Sige. Ah, kaya namang ano to. Kaya naman tayo, Utoy, lusong ng lusong naman tayo. Ay, Utoy, ba to? Ah, grabe. Grabe taas. Ah, lusong naman po.
Primera lang tayo siguro ito eh. Engine brake lang po. Aba. Hindi kaya tayo dumulas. Hindi ano. Utoy, baka makapiright tayo bunso. Carrots. Kung mataas na po ang tayo ng tayabas, mas mataas pa po ito. Ah, kamuti utoy, nabubulok lang oh. Ah, carrots. Carrots. Ah, ano, ano yung labanos? Siguro ka-harvest lang. Puro ipot. Ah, grabe. Pudpud ang preno mo dito, utoy. Kamuti, oh, dami. Lusong na lusong na po, are. Hindi po pwedeng bilisan. <coughs> Ah, carrots din utoy, are. Lusong na lusong, utoy. Pero mo sa two thousand, baka yung napuntahan natin utoy yung mga two thousand three hundred feet. Mga two thousand three hundred feet po ang napuntahan namin.
three thousand.
two thousand three hundred, mga ganun. Pero kung tutok, makatutok-tok tayo mga five thousand feet, utoy. Ah, grabe ano.
Ano na rin daan.
Kailangan malakas ang preno mo dito.
Puro lumot.
Yun, ang pupuntahan natin utoy. Kanina pa po kami naglulusong. Ara mo utoy, puro labanos din utoy oh. Ang ganda oh. Dami oh. Ah. Labanos. Ang dami oh. Ah, grabe taas utoy. Yan. Puro ano.
Patok na po kami. Ah, mga kaisan, narin na po kami. Ayan, ang ganda naman ito ng taas, oh. Yan. Doon po kami. <laughs> Ate na po kami sa Banahaw. Doon ang Tayabas ito, eh. Pagkalayo. Doon tayo nang galing. Pagkalayo, ano? Ito din eh, sa kabila. Ah, pagkakalamig eh. Kaya palang tanim mo ito eh, puno kayo. Ano kaya? Sili o repolyo? Ang daming tanim ay yun. Ano ito eh? This parking area is for Mount Banahaw View Deck guests only. Ayan, ito yan ang Banahaw. Sali, hindi po niyo kita. Ah, ah, ano yung nagpapala? Ito yun inababa yung ulap na yan dito di. Yan ang pagkakaano ito eh. Pagkalamig eh. Kakape.
Gusto ko yung ito ba yung ano, yung ginatawa ng may sabaw. May luya.
Pwede kang mag-camping uto yan. Ang ganda oh.